Tatlong anggulo tinututukan ng pambansang pulisya sa nangyaring pamamaril doon sa principal ng Agriculture Center Elementary School sa Midsayap, dyan sa bahagi ng Cotabato. Ang lokal na pamahalaan kinundina ang nasabing insidente ng pamamaril. May balita dyan ng Bombo Radyo Koronadal.
May sinusundan ng mga anggulo ang pulisya kaugnay sa pamamaril sa principal ng Agriculture Central Elementary School sa Barangay Agriculture, Midsayap, Cotabato na nagresulta sa pagkasugat ng biktima. Ito ang kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Oliver Pauya, ang hepe ng Midsayap PNP sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Kinilala ang biktima na si Arlene Alcebar, 54 anyos, residente ng Barangay Agriculture, Midsayap, Cotabato. Ayon kay Pauya, binaril si Alcebar habang papasok sa paaralan sakay ng kanyang sasakyan nang harangin ng dalawang lalaki na sakay ng motorsiklo. Pinaputukan umano siya ng makailang beses bago mabilis na tumakas sa mga salarin. Tatlong anggulo ang tinitingnan ngayon ng pulisya bilang motibo sa krimen, kabilang ang personal na alitan at posibleng kaugnayan sa kanyang trabaho. Napag-alaman din na pinatay rin ang kapatid ng nasabing punong guro sa hiwalay na insidente. Mariing kinundina ng pulisya ang pangyayari at tiniyak na mariresolba ang kaso sa tulong ng mga testigo, CCTV footage at kooperasyon mismo ng biktima upang matukoy at maaresto ang mga sospek.
Gumagawa ng mga ganitong klaseng karumal-dumal na krimen, yung pagpatay at saka pagkarnap po ng mga motorsiklo, ipagbigay alam sa amin talaga. Rest assured na yung identity ninyo, amin po pangangalagaan, hindi po kayo makikilala, at saka nagkaroon po ng agarang aksyon.
Samantala, kinumpirma ni Mayor Rolly Sacdalan na suspendido hanggang Biyernes, Agosto 15, ang klase sa Agriculture Central Elementary School upang bigyang daan ang psychological assessment sa mga mag-aaral, guro at ilang magulang na nakasaksi sa pamamaril. Gagawin ito sa tulong ng Rural Health Unit at Municipal Social Welfare and Development Office upang matiyak ang kaligtasan at mental na kalagayan ng mga apektado. Binigyang diin ng alkalde na patuloy ang interbensyon ng LGU para masigurong maayos ang kalagayan ng mga estudyante at guro. Kasabay nito, ipinag-utos niya ang mas mahigpit na seguridad hindi lamang sa mga paaralan kundi sa buong bayan ng Midsayap.
As we are making adjustments to the security of Midsayap, we assure our people and the people that visit Midsayap that this will be isolated and this will not be a usual term. So things will happen differently. We're looking at if it's work-related or personal.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo!
Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.